Pumila ka dyan, pumila ka. Yung mga bata.
Ay, mga bata.
Ano yan, shisha?
Hindi yan shisha, ha? <laughs> Hindi yan shisha.
Ay, wait, wait pa.
Totoo nga. Uy, pumila na kayo.
Pila na daw, sabi ni Papa.
<laughs> Ayun na. Ayun na.
Ay, saya-saya niya. Ang saya-saya niya.
Ay, City. <laughs> Ano pang inaantay mo?
May inaantay din natin isang bata.
<laughs> Andun. Yung bata nagbabayad. Ah, sige.
Nakakahiya na.
Ice cream, ang bawal. Ang bawal. Sige, ngayon lang. <laughs> Hoy, bawal ka. <laughs>
Mm. Kada sa imo.
Ito na. Thank you. Ito yung sa akin. Ay, wow na eh.
one hundred na lang yung sukli.
<laughs> Ay, bawal ka. <laughs> Sige, ngayon lang ha.
Payday.
Yung akin, ba't wala?
Oh, yung kay Kim.
Ay, talaga naiiba talaga yung isa. Naiiba talaga. Wala yung naiiba.
Bakit wala sa'yo?
<laughs> Yung iba.
Cheers natin lahat, huwag isama sa kanya.
Naiiba yun sa kanya.
Hmm, padagdag ka pwede. <laughs>
Refill. Ay, saan ka pupunta? Doon yung ano, flower. Bayad na, ha?
Happy. O, diba?
Ano, chocolate sauce yun.